Ako si Cris Maldita nga magsamok-samok sa inyo ha. Suwaji ninyo scroll kay arong maliktan nako ng inyong kalimutaw. Ang akong video pertirang nubua, di pa jud mo mutan-aw. Hala, manglagsik ng kalimutaw lagi ba? Aw. <laughs> Bitaw kani ang video ba? Nubo ra kaayo ni. Bahin ni sa pagpabrace ang anak kay kitang tao naa man jud tay mga insecurities. Unsa mo ingon na pod mo wa mo insecurities? Kada kong bot-bot perfect ba diay gajud mo? O di ba? <laughs> Aw kamo na gud po'y buotan kung wa mo insecurities. O sige na, padayon ta. Nagpa-brace ko sa anak kay naay iyang ngipon nga wa pod maplastar sa dugay naman kadyo ning plano sa perti mang mahala pod magpa-brace diay oy, pero utngan ta lang ni kay atong anak malipay man pod, so ang atong kalipay trilyon pod, o di ba? Unja kay sakit man kuno kay pag-cleaning agi sa kunong gums nga nga samad man. Unja niingon ko nga sige lang na kay ingana man jud ang kinabuhi, basta no gain no pain. Aw unsa kuno to, murag bali man siguro to.